Have a sunny morning, everyone! Ayan, ito po yung view sa likod ng aming bahay. And today, I would like to share with you this one. This is my plant. This is a string beans or tinatawag namin na sitaw. Ayan. So, gusto ko lang pong i-share sa inyo na itong klase ng tanim na ito, yung sitaw, ay na-notice ko na strong, no? Extremely strong ito siya at matibay sa tag-ulan. Kasi itinanim ko ito nung June, parang June or July. And then, alam naman natin sa Philippines, yung mga time na yon ay talagang tag-ulan. Pero na-survive niya talaga ang tag-ulan. Kaya masasabi ko na angkop, no? Ang, ang tanim na ito sa tag-ulan. Ayan, kaya kung makikita nyo, marami na siyang bunga. Ayan, pwede na natin ilagay sa sinigang o kaya sa sinabawan na isda. Kaya pwede nang i-harvest, no? Maya-maya mag-harvest po ako. And then, eto, makita nyo, sa paso ko lang po yan um, tinanim. O, yan. Sa paso lang talaga yan. Tapos, naalagaan ko lang maigi. Nilalagyan ng mga fertilizer kung kinakailangan na. Dagdag lang ako ng dagdag. So, ngayon, I'm just so happy kasi namunga na ang aking mga tanim na sitaw. Tapos, meron pa dito, oh. Ayan. Meron pa ditong mga mm, bunga. Oh. So, kung marami kang tanim neto, mas maganda kasi marami ka ding makukuha. Pero for the meantime, dahil ito nga ay backyard garden ko lang, ay tama na muna itong ilang piraso lang. Kasi for own consumption lang din, for family's consumption lang itong aming uh, tanim. By the way, kung hindi pa po pala kayo nakasubscribe sa aking channel, please do subscribe. I would appreciate it very much. Ako po ay talagang mahilig sa mga tanim at sa gardening. Kung kaya, kung kayo po ay mahilig din sa mga plants, ay mag-subscribe po kayo sa channel ko. Yes, maraming maraming salamat. So ngayon po ay mag-harvest na ako. Samahan niyo po akong mag-harvest. Ayan. Okay. Kasi magiging matanda na ito pag hindi na, na nakuha agad. Ayan. So ilalagay natin sa um, sinabawang isda. O kaya sa, pwede ritong adobo. Mm. Pwede rin siyang sa sinigang. Yan.
Ito nga oh, medyo naging ano na siya. Matanda na itong isa. Di ko na lang siguro ito kunin para pwede pa siyang maging pagkunan ng seed. So, ito na lang. Yan. Ang mahal ng sitaw ngayon sa palengke. Isang pera, ano, sampung peraso lang yata. Ano na? Ng twenty pesos. So, ayan. So, ito na ang aking harvest. Pwede na, 'di ba, isang uh, lagayan sa ating mga gulay. Uh, sa ating ginisa, pwede rin, at sa mga ulam natin. So, ayan guys. Thank you so much to all my subscribers and viewers, silent viewers out there. Maraming maraming salamat po. God bless everyone.
Hindi ito maulan.
Oh, may baby kami dito. Liam. Tuwang-tuwa pa siya, oh.
Hindi ito ma...
Ayan. Bye-bye everyone.